So yun mga kamamay, umaga na naman. Ay, tanghali na pala. Kami ay tanghali na mag-aalmusal ni nanay. At nakalis na si kuya, nakapasok na. Medyo malamig-lamig ng konti ngayon. Natin yung si Bruno, naglalambing yan. Oh, malambing talaga yan. Bruno, malambing yan kasi meron yan. Yan. <laughs> Yan ang inaabangan ni Bruno mga kamamay. Kanina pa yan, ha? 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 Hihingi? Ha? Yan ay kaya malambing mga kamamay kasi pag kami nakitang ulam, alam niya sa isang kagat, sa mamay paalsala ang kanya ang laman. Kaya ito ko po, napaka-spoiled. Ha? Spoiled na spoiled si Bruno. Ha? Gusto mo nita? Ayan. O, sarap niyan. Fried chicken yan. Ha? Gusto mo niyan? <laughs> Gusto na. <laughs>
Nawala.
Tingnan mga kamamay, hindi aalis yan dyan. Napakalong-kalong yan sa mamay pag ganyan. Kakain. Hindi naman siya makahingi kay nanay. At bibigyan daw siya ay buto. Ano mapapala sa buto? Ha? Buto ibinigay sa'yo kapan? Ha? Buto? Buto ibinigay? <laughs> Oo, aray, buto. Pag sa mamay, ha? Pag sa mamay ay laman. Ha? Ang bigay sa'yo ng mamay ay laman. Ha? Bigay sa'yo laman. Pag ang nanay, buto. Ha? Ayan o, ang dami pa o. Oh. Kita mo naman yan, ang dami. Oh, ang una iniulam ni nanay, lumpia.
Papak yun.
Papak daw yan, papak, hindi ulam. <laughs> Uh, utay-utay na uling nabalik sa pagbablog ang mamay, kita mo ga. Ngayon ay nagbablog na uli kahit maikse dahil kasama si Bruno. Kaso hindi raw siya bigyan ng manok. <laughs> Gustong gusto na niya ang manok. Ayan na mga kamamay at uh, ten fifty-seven na nga ng uh, patanghali. Ayan, medyo umiinit na uli sa labas. Oh. Kaya kami dito na sa loob. Maagang tinapos ang gagawin sa labas. At si Bruno nga ay kakain na, kaya ari pagarne-garne. Talagang kakain na. Hmm? Gutom na gutom na? Ha? Gutom na gutom na, Bruno? Ha? Gutom na? Ang kakaawa naman pagmumukha eh, oh. Hindi ka binibigyan. Hindi raw. <laughs> Sus! Si Bruno. Sus, Ginoo. Ah, dali. Ay, kakain na.
Ubusan kita.
Ay, uubusan na raw tayo. Ah, dali, dali. Kain na ikaw. Oh, hingi.
May nakatago pa palang isa.
Hingi. Sabihin mo, pahingi. Sabi, pahingi po. Pahingi po. Ha? Ayaw naman humingi eh. Wala yung gusto eh.
Laman, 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 laman.
Laman daw. Laman daw kanya. Laman.
Oh. Mainit. Ah, teka. Atin din titingnan muna. Tingnan natin dito sa labas mga kamamay, saglit. Talagang nakakasulo na naman ang init ng araw. Ano? Solo. Ha? <laughs> Napakainit. Oh. Yan. Hmm, nakita niyo naman ano nal. Nakita niyo naman ano nal. Ano kang kinikiskis na iyan? Ano kang yung pinipilit sa mamay? Ha? Anong pinipilit mo? Ha? Ano yung pinipilit? Ha? Manok. Hindi tayo kakain nga pagkatapos. Tinitingnan nga lang natin dito sa labas. Ayan, oh. Oh. Napakainit sa labas. Kung saan kaya dadalhin ng mga tangking are. Yeah. Padami ng tangking iyon. Padami ng tangking iyon. Eh! Ano ga? Ha? Hindi ka nasasama sa akin paloob, ha? Hindi ka nasasama? Hmm? Diyan ka na. Diyan ka na. Bruno? Hindi ka nasasama? Hmm? Hindi ka nasasama? Ha? Dami, dami na dahil sasakyan. Hoy, bili naman kayo. Eh, daanan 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 na hindi naman nabili eh. Hindi pinapansin ang tinda ni Bruno. Ha? <laughs> Sakit na. Tayo kakain na. Dali. Sakay na, sakay na. Sakay na, sakay. Ya, tama, may bumili nga. Naghihintay tayo ng bibili. Nung tayo alis, may bibili na nga. Hmm, si Kuya. Diba? Uh, bibili na si Kuya. Dalawa pa sila. <laughs> Oh, special dog.
Special dog. fifty-five.
Dali, tayo na, tayo na. Dalawa sa?
fifty-five.
Oh, tayo na, tayo na. Tara. <laughs> Ayaw pa, ayaw pa sumama. Dalawa daw sa fifty-five bago special dog. Pasok tayo. Pasok muna tayo, pasok.
Inabot na nabili.
Inabot na nabibili. Ah, uh-huh, uh-huh. Ayan. Titinda muna tayo mga kamamay. Bye-bye.